For today's video, gagawa ako ng leftover na lechon manok. Ayan guys, ilagay ko na yung lechon manok, ano? Ayan, ito, leftover yan, lechon manok. Ayan, maggagawa ako ng paksiw. Ayan, lechon paksiw na manok. Ito ang sangkap. Meron na akong dinikdik na bawang, ginayat na sibuyas. Meron akong flour, tubig, soy sauce. Ayan, soy sauce, Makati, at vinegar. Ayan. Ayan, malaki ang aming suka kasi nilalaklak namin yan. Meron na kaming vinegar, ano? Ngayon, ilalagay ko na yung flour. Maglalagay na tayo ng flour. Ayan, ganyan lang kadami ang flour ilalagay natin. Ayan. Tapos, lagay tayo ng suka. Kunting suka lang. Haluin na natin yan dyan. Ayan, lagyan na natin ng suka. Nilagyan pa natin ng, ayan, lagyan na natin ng soy sauce. Diyan natin haluin yung soy sauce sa flour. Ayan. Ayan, naglagay tayo ng betchin. Betchin yan. Ayan, nasa garapon. Tapos, maglagay tayo ng kunting asukal. Ayan, kunting asukal ang lalagay natin dito. Ito, sugar. Tapos, halo-haloin na natin. Halo-haloin. Ayan. Halo-haloin. Ayan na nga guys, nahalo ko na siya ng todong-todo. At ilagay ko naman siya ngayon sa leftover na lechong manok. Ayan. At ilagay ko naman muli ang sibuyas.
Sibuyas at bawang. Ayan. Sibuyas at bawang. Maglagay tayo ng isang basong tubig para sa manok, para lumapot, para pampalambot sa manok. Ayan guys, hindi tayo tunay na chef cook dyan. At naglagay tayo ng mantika. Ayan guys. Ang niluluto ko guys ay pacham. Pachamba lang to. Paksiw na lechong manok. Ayan, paksiw na lechong manok. Ngayon guys, pwede ko na siyang i-process sa kalan ngayon. Ayan. Lulutuin ko na siya. Ayan guys, nakaprocess na siya ngayon sa apoy. At takpan naman natin siya para makita natin kung anong resulta ng kanyang ng aking nilulutong lechong paksiw na manok na leftover. Ayan guys ha. Balikan na natin after 10 minutes. Ayan guys, buksan na natin ang aking lechong paksiw na manok. Wow! Ayan guys. Ayan ang aking lechong paksiw na manok na pacham. Ayan. Diyan na po ang finished product ng aking leftover na lechong manok. Na ginawaan ko ng paraan. Ginawa ko siyang lechong paksiw na manok. Ito ay lutong Pinoy. Ayan, lutong Pinoy naman tayo na pachamba. Ayan, pasintabi na po sa mga chef cook dyan at hindi po ako tunay na cook. Ayan, nagpachamba-chamba lang ako dito sa aking niluluto. Ayan guys, napakasarap guys. Napakasarap niyan. Kuha ako ng sandok. Wow! Wow! Ayan. Kung paano ko niluto ang aking paksiw na lechong manok na leftover. Thank you for watching guys. See you on my next video. Bye bye. I love you all and God bless. Ayan. Sarap. Sarap ang aking leftover. Leftover na lechong manok. Ginawa kong lechong paksiw na manok. Ayan. Ayan na guys ha. Bye for now. I love you all.